Magandang araw! Ngayon naman ay pag-uusapan natin at ibibigay natin ngayon ang tips kung paano nga ba umutang sa GCash ngayong twenty twenty-five, especially sa GLoan. Tips para tumaas ang credit offer sa iyo. Kaya tapusin nyo ang video at syempre pa-subscribe dahil nagbibigay ako ng tips para umasenso ang every Filipino. Hindi lamang makakatulong sa ganito na talagang tips para makapagpuhunan o makautang kung gipit. Syempre, nagbibigay din po ako ng mga tips para umunlad ang every Filipino. Kaya subscribe na, maraming salamat. Ngayon naman ay isi-share ko sa inyo ang experience. Ito ay general term na lamang at hindi na pahabain. Experience ko kung bakit tumaas ang aking credit offer ni GLoan. At syempre, paano umutang ngayong twenty twenty-five sa GCash. Well, napakasimple lamang. Kailangan nyo talagang gamitin ang GCash nyo sa pag-load, pagbayad ng bills at syempre pag-transfer ng mga funds o pera sa ibang may GCash. Dahil dito ay tataas ang G-score nyo at syempre bibigyan kayo ng offer. Kung sakali mang gipit kayo ay makapag-uutang kayo sa GCash. Kagaya ko na lamang, unang offer sa akin ay one five. Samantalang hindi ko naman masyadong ginagamit ang GCash ko noon. Dahil nga palagi din ako naglo-load noon, kahit na pakonti-konti ay nagtatransfer din ako. Susubukan talaga ni GCash ikaw, kaya dapat kapag nag-avail ka ng kanilang offer, halimbawa one five, ay kailangan dapat hindi mo agad-agad bayaran at tapusin nyo. Okay lang mag-advance dahil nga kung sakali man na talagang tapusin nyo ito buwan-buwan ay talaga namang aangat ang kanyang G-score at syempre tataas ang kanyang offer sa iyo. Lalong-lalo na kung maganda o marunong ka magbayad on time at walang delay. Dati one five ang offer sa akin, nasundan ito ng five thousand, fifteen thousand at syempre kahit hindi ka pa tapos maghulog ay o-offeran ka agad. Talagang ganito sa akin, o may offer agad ng five K after ng fifteen K ko na niloan, syempre twenty K na lahat. Kaya naman kitang-kita kasi on time ako magbayad at hindi pa due date, talagang binabayaran ko na talaga. Ito lahat ay base sa aking experience at hindi ito sponsor. Kaya guys, sana napanood nyo at napakinggan nyo mabuti ang aking naibigay na tips para offeran kayo ng malaki ni GLoan o GCash. Medyo mataas lang talaga ang interest sa kanila, pero napakadaling utangan. Siyempre kapag tumaas din ang G- G-score nyo ay talaga namang maganda rin ang offer at maliit lang ang interest, hindi masyadong mataas. Kaya dapat bayaran nyo agad para hindi na tumaas ang interest. Kaya guys, kung may natutunan kayo ay mag-subscribe na kayo at syempre marami pa akong tips na ibibigay sa inyo. Maraming salamat.